Sa isang gabi ng kabilugan ng buwan, dalawang matalik na magkaibigan, sina Miguel at Erwin, ang nagpasyang puntahan ang kilalang Moncado White Mansion sa Samal. Matagal na nilang naririnig ang mga kwentong bumabalot sa lugar, mga espiritong nagpaparamdam, aninong gumagalaw sa bintana, at bulong ng mga nilalang na hindi nakikita ng mata. Ngunit sa halip na matakot, mas lalo silang naudyok ng kuryosidad. Pare, baka naman kwento-kwento lang iyan. Malay mo, wala namang totoo dyan, sabi ni Miguel habang hinihigpitan ang tali ng kanyang flashlight sa kamay. E di patunayan natin, sagot ni Erwin na may kakaibang ngiti. Siya ang mas matapang sa kanilang dalawa, palaging naghahanap ng kakaibang karanasan. Pagdating nila sa harapan ng mansyon, agad nilang naramdaman ang bigat ng hangin. Tila ba may hindi nakikitang presensya na bumabalot sa buong gusali. Ang lumang istruktura nito na may puting pader na kinupas na ng panahon ay nakatayong parang isang patay na bantayog ng nakaraan. Nakakatakot nga, bulong ni Miguel, na patingala sa matataas na bintana. Para bang may matang nakamasid sa kanila mula sa kadiliman, pero hindi na sila umatras. Pumasok sila sa loob ng bakuran at sumilip sa pinto. Bukas ito, tila inaanyayahan silang pumasok. Ang simula ng kilabot, pagpasok nila, bumungad agad ang mala-hospital na amoy, halo ng amag, alikabok at lumang kahoy. Ang loob ay puno ng lumang kasangkapan, mga upuang yari sa kahoy, sirang aparador at antigong mesa. Hindi nagtagal ay nagsimula silang maglibot. Sa kanilang paglakad sa maluwang na sala, napansin nila ang isang lumang larawan na nakasabit sa dingding. Isang lalaking may mahabang buhok at balbas, nakasuot ng puting damit. Ito siguro ang isa sa mga Moncadista, ani Miguel. Biglang bumagsak ang isang lumang libro mula sa isang estante. Napalundag sila pareho. Teka, may tao ba rito? Bulong ni Erwin, iniikot ang kanyang flashlight sa paligid. Walang tao, pero ramdam nilang hindi sila nag-iisa. Sa sulok ng sala, may isang silyang duyan na bahagyang gumagalaw kahit walang hangin. May multo na agad? Pabulong na tanong ni Miguel. Nagsisimula ng kabahan, pero si Erwin, imbes na matakot, mas lalong naging agresibo. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nag-record. Kung may espiritu rito, magpakita kayo. Sigaw niya. Sa kanyang pagsigaw, biglang bumukas ang isang pinto sa likod ng sala.
Krak! Napatingin sila sa isa't isa. Hindi nila ginagalaw ang pinto, pero dahan-dahang bumukas ito. Sa loob ay isang madilim na silid. Ang pagtatagpo sa mga espiritu, dahan-dahan silang lumapit sa pinto. Nang sumilip sila, nakita nila ang isang luma at maalikabok na kama. Sa sahig, may mga nakakalat na lumang sapatos at damit na tila naiwan ng matagal na panahon. Sa isang sulok ng kwarto, may isang aparador na bahagyang nakaawang. Nilapitan ito ni Erwin at binuksan ng dahan-dahan. Sa loob, may isang puting bestida na nakasabit, tila kasuotan ng isang babae mula sa lumang panahon. Ngunit bago pa niya ito mahawakan, isang malamig na hangin ang dumaan sa likod nila. "Miguel, may humihinga sa batok ko." Nang lumingon sila, nakita nilang may puting aninong nakatayo sa tabi ng kama. Isang babaeng maputla, mahaba ang buhok at walang mga mata. "Takbo!" Sigaw ni Miguel, hinila si Erwin palabas ng kwarto. Ngunit hindi sila makatakbo ng maayos dahil sa biglaang bigat ng kanilang katawan, para bang may humahawak sa kanila. Sa gilid ng kanilang paningin, may isa pang nilalang, isang lalaking may shackles sa paa, parang preso mula sa lumang panahon. Ang kanyang katawan ay puno ng sugat at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit. Bulong nito habang ang kanyang kadena ay humahampas sa sahig. Sa puntong ito, nagmakaawa na si Miguel. "Paumanhin, wala kaming intensyong gambalain kayo." At bigla naglaho ang bigat sa kanilang katawan, mabilis silang tumakbo palabas. Hindi na nilingon ang bahay. Ang misteryong naiwan, paglabas nila sa bakuran, hingal na hingal silang napasandal sa gate. "Tangina, Erwin. Totoo nga." Hindi makapagsalita si Erwin. Tiningnan niya ang kanyang cellphone. Nakapatay ito. Pero nang i-on niya, may isang video na na-record. Sa video, may boses na bulong. "Hindi ito ang bahay mo. Umalis na kayo." Dali-dali nilang binura ang video at nagpasya ng huwag nang bumalik kailanman. Mula noon, tuwing maririnig nila ang pangalang Moncado White Mansion, tumatayo ang kanilang mga balahibo. May mga bagay na mas mabuting iwanan na lang sa dilim ng nakaraan. Pagkalipas ng ilang araw, kahit anong gawin nina Miguel at Erwin, hindi mawala sa kanilang isipan ang nangyari sa Moncado White Mansion.
Sa tuwing pipikit sila, naaalala nila ang puting anino ng babaeng walang mata at ang lalaking may tanikala na bumubulong ng tulong. Lalo na si Erwin, simula nang bumisita sila sa mansyon, hindi na siya mapakali. Lagi siyang nakakaranas ng masasamang panaginip. Sa panaginip niya, palaging bumabalik siya sa loob ng mansyon, pero mas malala, hindi na siya makalabas. Ang simula ng bangungot, isang gabi, habang mag-isa sa kanyang bahay, nagising si Erwin sa isang malakas na kalabog mula sa kanyang aparador. Ano yun? Bulong niya sa sarili, sinilip ang cellphone, alas dos ng madaling araw, tahimik sa paligid. Pero nang tumingin siya sa bintana, may anino siyang nakita. Isang babae, mahaba ang buhok, nakatayo sa harap ng bahay niya. Napatayo siya bigla. Sinubukan niyang iwaksi sa isipan ang takot. Erwin! Isang mahinang boses ang bumulong sa tenga niya. Boses ng babae. Napasigaw siya at dali-daling binuksan ang ilaw. Wala siyang nakita, pero sa kanyang hita, may itim na marka ng kamay. Ang pananaliksik ni Miguel kinabukasan, dali-daling pumunta si Erwin sa bahay ni Miguel. Nanginginig ang kanyang katawan sa takot. Pare, may sumusunod sa akin. Yung babae, yung lalaking may kadena. Nasa panaginip ko sila gabi-gabi. Napansin ni Miguel ang itim na marka sa hita ni Erwin. Hindi yan normal, Erwin. Kailangan nating malaman kung ano talaga ang nangyari sa mansyon. Dahil dito, napagdesisyonan nilang hanapin ang kasaysayan ng Moncado White Mansion. Pumunta sila sa isang matandang residente ng Samal na si Lola Herminia, na noon pa raw ay may alam na sa mga lihim ng bahay. Nang marinig ni Lola Herminia ang kwento nila, napailing ito at napapikit ng mariin. Nakagawa kayo ng malaking pagkakamali, wika ng matanda. Bakit, Lola? Tanong ni Miguel. Dahil hindi lang basta multo ang nakatira sa mansyon. Ang lugar na yan may naiwang sumpa. Ang lihim ng mansyon, ayon kay Lola Herminia, ang Moncado White Mansion ay hindi lang basta bahay ng isang sekta. May isang lalaking Amerikano na namuno sa ilang mga Moncadista noon, simula ni Lola. Isa siyang istrikto at marahas na leader. Hindi lahat ng sumama sa kanila ay tunay na naniniwala. May mga pilit lang na pinatira roon. Ayon sa matanda, may isang batang lalaki na ikinulong sa isang silid ng mansyon. Hindi malinaw kung bakit, pero ang sabi-sabi, ang bata ay isa sa mga naglayas na miyembro ng grupo. Ginapos siya ng tanikala at iniwan sa dilim, walang pagkain, walang tubig, hanggang sa mamatay.
At yung babaeng nakita nyo, dugtong ni Lola Herminia, siya ang ina ng batang yon, isang Moncadista na tumakas pero hindi na nakabalik upang sagipin ang kanyang anak. Napakagat-labi si Erwin. Kaya pala siya umiiyak sa panaginip ko. Ngunit hindi lang iyon ang mas nakakatakot. Ayon kay Lola, may mga gumamit ng itim na mahika sa loob ng bahay. Ang mga espiritu ay hindi lang basta ligaw na kaluluwa. May isang mas masamang presensya na pumipigil sa kanilang tumawid sa kabilang buhay. Ang pagbabalik sa mansyon, napagdesisyonan nina Miguel at Erwin na bumalik sa Moncado White Mansion. Pero sa pagkakataong ito, hindi na para sa thrill, kundi para tapusin ang sumpa. Nang dumating sila sa harap ng mansyon, dama nilang mas bumigat ang enerhiya ng lugar. Mas malamig, mas tahimik. May dala silang kandila at asin, sabi ni Lola Herminia. Ito raw ay maaaring makatulong na gawing payapa ang mga kaluluwang natrap sa loob. Pagpasok nila sa loob, ramdam nila agad ang panlalamig ng hangin. Sa sala, narinig nilang may tumatawa. Isang mababang boses na parang hindi tao. "Iwan niyo na to," bulong ng isang hindi nakikitang nilalang. Ngunit hindi na umatras sina Miguel at Erwin. Pumunta sila sa silid kung saan nila unang nakita ang babaeng multo. Doon, inilagay nila ang kandila at sinindihan. "Para ito sa iyo at sa anak mo," bulong ni Erwin. Bigla, lumakas ang hangin sa loob ng silid. Ang pinto ay bumagsak at ang sahig ay umalog na parang may gusto silang palabasin. Sa isang iglap, isang aninong may mahahabang daliri at pulang mata ang lumitaw sa likod nila. "Huwag kayong makialam." Isang malakas na boses ang nagpagalaw sa buong bahay, pero hindi natinag si Miguel. Ibinuhos niya ang asin sa paligid at biglang nagliwanag ang kwarto. Sa huling sandali, nakita nila ang babaeng multo at ang batang nakakadena. Ngayon, malaya na ito. Bago sila lumabas ng mansyon, narinig nila ang isang mahinang tinig. "Salamat." Pagkatapos ng lahat, simula noon, tumigil na ang bangungot ni Erwin. Hindi na rin sila nakakaramdam ng kakaibang presensya sa paligid. Pero kahit anong mangyari, hinding-hindi na sila babalik sa Moncado White Mansion dahil may ilang misteryo at sumpa na mas mabuting hindi na gambalain muli.